Mga katami, ngayong umaga mga katami, mag-ihaw muna ako ng isda at bago ako umakyat sa bundok mga katami, dumaan ako dun sa baba sa ano, tindahan ng isda mga katami, bumili na ako dahil wala tayong ulam ngayon mga katami, at dito mag-ihaw tayo mga katami. Ihawin na natin yung ating isda. Ayan o. Sinabit natin baka kainin ng aso. Nag-iisa lang ito mga katabi, pero malaki naman na eh. So ihawin na natin mga katami. Samahan niyo ako mga katami. Mga katami, ito na yung ating ihaw. At kakainin natin to. Okay, sausaw tayo sili. At kaya tara na, mangaon na tayo mga katami. O, mangaon na, mangaon na, mangaon na.
Mukhang babag na naman ah. Hindi ma.
Mangaon na ta, mangaon. Asim.
Matamis. Sarap nga sa prito yan eh. Gabi, sinawsawan nila sa prito eh.